Meron daw pong nag-walk out. <laughs> Sabi ng mga <laughs> nasa comment section, um, paki namin sa inyo, as if naman daw kawalan, nag-walk out. Pero bigyang linaw natin kung ano talaga, or dito kasi ipinapakita talaga na daw mga Duterte, kung sino at ano ang kanilang pag-uugali. Duterte na in general. At syempre, damay na dyan yung mga nasa paligid ng mga Duterte nga. Mm. Sabi nga ng isa, who cares about a barangay captain turned congressman na according sa mga taga-Buhangin, ito ata yung apo ni Digong, mas marami pang time mag-M L kesa magtrabaho. <laughs> Who cares about a barangay captain turned congressman? Yun naman pala, mantakin mo ah. Mantakin mo ah, barangay captain, tapos congressman agad. Na dito sa amin, barangay captain, meron akong kakilala na magaling, na dating regional director ng D I L G, naging barangay captain muna, tapos naging vice mayor. Tignan niyo naman yung pagiging humble, no? Talagang gusto niyo magsimula sa una, sa mababa. Pero eto talaga, barangay captain, tapos diretso agad sa pagiging congressman. Yun pala, mahilig lang sa M L, mahilig, mahilig lang mag-M L. Hmm, ayan, Duterte Bloc ang tawag dito sa mga kongresista, uh, congressman na ito. Paolo Duterte, Omar Duterte, at Harold Duterte. Aha. Ito yung tatlo na nag-walk out. They walked out of House of the House of Representatives during the voting for the speakership with Martin Romualdez as nominee. Wala namang kalaban. Hmm. Siguro gusto lang labanan talaga natin si Paolo. Pero mas kahiya-hiya kasi yun eh, yung lalabanan mo tapos bokyang-bokya ka talaga. 'Diba? Wala rin atang nag-nominate. Yan ang gusto daw kasi ng mga Duterte. Hindi talaga kaya daw na itong mga Duterte na ito na maging confrontational unless sila ang panalo or nasa itaas. Ibig sabihin, hindi nila kaya na sila ay talunan. Hindi nila tanggap yung pagkatalo. Kailangan laging siya ay, sila ang panalo or nasa itaas. Ngayon, na sila ang nasa ibaba, nagmamatigas. <laughs> Na ngayon, kayo ay unti-unting uh, lumalagapak, kayo pa ngayon yung magmamatigas. Oo nga naman, who cares about you?